Hello mga Lodi! Nakikita nyo meron tayong hanging vinca dito. Ayan, tingnan niyo. Ang gagawin natin ngayon ay mag-prune or ikakat natin ang mga stem niya. Yun mga Lodi. Ito, nakikita niyo, ito ang vinca. Ang kulay niya ay fuchsia pink. May nahalo siya ditong red. Ayan. Ayan, tingnan niyo ang flowers. Parang hiwalay-hiwalay na siya kasi ligi na ang kanyang stem dito. Ang tangkad na. Tingnan niyo. I-cut natin siya para magsiksikan yung mga sanga-sanga at saka kapag magbulaklak na is magsiksikan din ang kanyang mga bulaklak. Mga 3 years mahigit na ako or malapit na mag 4 years kakaalaga ng hanging vinca. Medyo may konti na akong experience sa hanging vinca. Kasi ang hanging vinca, pwede din siyang tawaging periwinkles or kumintang. Iba ang hanging vinca sa yung common na yung hindi hanging, yung sa ground lang. Kasi hindi kaagad siya namamatay sa ulan yung mga ground vinca or periwinkles or kumintang. Pero itong hanging is namamatay talaga siya sa ulan. Hindi siya kaagad mamamatay pero unti-unti siyang mangingitim ang kanyang stem dito. Ayun, at unti-unting mamamatay ang sanga-sanga. Kasi yung ilalim din ng root pala ay unti-unti din yung magrarat, kaya mangingitim ang kanyang stem. Sinubukan ko talagang paulanan kasi hindi ako naniniwala na madadamage sa ulan. Kasi akala ko madadamage sa ulan, talagang kaagad-kaagad madadamage. Hindi pala, paunti-unti, mga next month, mga susunod na 2 buwan, 3 buwan, ganun. Hindi kaagad-agad madadamage, paunti-unti lang. So ayun nga, sinubukan kong ihang sa labas ang mga hanging vinca ko na ganito. Unti-unting nawawala sila kasi nagrarat ang mga stem. So ayun, may mga ano naman, may mga seeds, kaya meron pa akong mga vinca. Yung mga seeds ulit ang pinarami ko ulit.
Yung iba is nabinta kaya hindi na gaanong marami. Kaya nagpapatubo naman ako ulit ng pang-collection lang talaga. Kaya ngayon meron na ako ulit ng mga medyo lumago ng konti na hanging vinca. Pero ito kailangan na siyang i-cut. Ngayon pala ay hindi ko na siya nilagay sa labas, nasa gilid na lang dito ng bahay. Yung hindi ma-direct na matuluan ng ulan para hindi madadamage ang kanyang mga stem or roots, hindi dahan-dahang magkaka-root rot. Pero natatamaan pa rin sila sa init kasi gusto nila ng init ang ganitong klaseng halaman na vinca or periwinkles or kumintang. Gustong-gusto nila ang full sun. Mas maganda sa init kasi mas maganda siya nagda-dry agad ang soil. Kasi kapag hindi magda-dry agad ang soil, tapos diligan nyo ulit, hindi siya kaagad magda-dry kasi lagi niyong dinidiligan, mabilis din siyang mamamatay. At tips din sa pagre-repotting nito, dahil gusto mo na siyang lagyan ng bagong soil, kagad din siyang namamatay kapag nadidisturb ang mga roots. Kailangan yung soil niya, huwag nyo nang kunin. Kaya kailangan dahan-dahan yung tanggalin sa pot na buo pa yung soil at dagdagan nyo na lang ng soil yung medyo malaki-laking pot na pinaglilipatan ng vinca. At kung wala po talaga kayong mapaglagyan ng vinca nyo na hindi natatamaan ng ulan, kailangan nyo sa labas. Siguro, i-spray nyo na lang siya ng fungicide para maiiwasan na hindi siya tatablan sa laging pagkabasa sa ulan. Pwede nyo siyang applyan ng fungicide. I-spray nyo lang sa kanyang mga dahon at pwede din i-dilig sa mga soil. So, tingnan nyo, diba? Ayan, yumuyuko na siya, tumataas. Mas maganda pa yan, mas maraming bulaklak, mas maganda. Ayan, magsiksikan yan kapag tatanggalan mo ng mga stem niya. Mas dadami ang sanga-sanga. At simulan na nating mag-cut ng kanyang sanga-sanga. Ayan.
Ito dahil matangkad na siya. Dito, ikat natin. Dito, siguro pwede mga 4 na dahon or 6 ang itira para hindi masyadong ligi. Ayan. Itong nakat ko ang tangkad na, di ba? Dapat hindi ganito kaligi. Pwede pa siyang itanim. Kaya itabi muna natin. Ayan. Pwede din naman kamayin. Basta malinis lang ang kamay. Depende din sa vinca. Meron kasing klaseng vinca na ano, hindi siya kakaagad na puputol, parang matigas ang kanyang stem. Meron ding mabilis lang i-cut ng kamay. Kaya kung medyo parang matigas ang stem niya, gamitan niyo na lang ng gunting. Be sure din na malinis ang gunting. Ayan. Lahat ng stem ay ikakat para mas maganda siyang tingnan kung magbulaklak ulit. Mas maganda kasi kapag siksikan ang mga sanga-sanga is siksikan din kasi ang flowers. Malapit na. Malapit na matapos. Ayan. Tapos na. Kunin na rin natin ang yellow leaves.
And kahit yung wala pang bulaklak, pwede natin putulin kung meron na siyang parang ano, apat na dahon. Pwede na siya i-cut. Tirhan mo lang ng dalawang dahon para sabay-sabay na silang magbulaklak. Ayan, tingnan nyo. Ayan, ganyan. Pinagkakat. Medyo malapit lang siya sa ano, parang may sanga na siya dito. Yung sanga niya dito, tapos ikat mo dito, magtira ka ng mga apat na dahon. Mga apat na dahon, anim, o dalawang dahon. Kung masyadong tulad nito, pwede lang dalawa ding dahon. Ayan, nasaan na ba tong stem? Ayan na siya. Ayan na. Wala nang bulaklak. Pag tutubo na ang mga bagong dahon, magsiksikan na yan mga lods. Ayan. Ayan mga lods. Tapos na. Huwag niyong kalimutang mag-subscribe sa ating channel mga lodis. Salamat sa inyong panonood. Hanggang dito na lang. Hanggang sa susunod na video po. Bye-bye!